Arestado ang sarong 51 anyos na padre de pamilya makalihis na makuang saksakon ang 23 anyos kaining aking lalaki. Alas 4 nin aga kan nakalihis na Lunes, Agosto 5, sa Sitio Pamayang, Barangay Kapilihan, Virac, Catanduanes. Binisto ang sospek sa alias na Bogart, 51 anyos, may live-in partner, tricycle driver. Asin an aki kaini na pigbisto man sa alias na Peng, may live-in partner na parehong nakaistar sa sarong harong sa naunambitan na lugar. Sigun kay Police Major Emsol Ikawat, ang hepe kan Virac Municipal Police Station, nauli sa pananaksak ang haloy nang dai pagkakasinabotan kan ambuslados na parehong burat kan mangyari ang krimen. Tama sa walang parte kan saiyang tulak ang sinapo kang biktima na tulos man na naidara sa ospital.
Report yung manugang niya, dito nag-conduct ng hot pursuit yung ating kapulisan. At yun, nakuha siya dito sa may bandang Barangay Santa Cruz.
Na-recover ka otoridad sa harong kan mag-ama ang ginamit na kitchen knife kan sospek na nasa 8 pulgada ang laba. Sa ngunyan, nasa custodial facility pa kan Virac MPS ang sospek asin naaatubang sa kasong frustrated parricide.
Sa ating paalala na mga simpleng alitan, di na sana umaabot sa humantong sa ganito kung napag-uusapan yung mga problema. Sa unang-una, isang pamilya lang sila. But yun na nga, kung mahinahon nilang hinarap yung mga problema, pinag-usapan, malamang hindi na aabot sa ganong sitwasyon.
Sa presente, padagos pang pigtratatar sa ospital ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.